So yun, magandang hapon mga kadiskarte. Ayan. Bali, natapos na yung slab na buhusan. Yan, papakita ko sa inyo yung mga tinukod namin yan mga kadiskarte. Yan. Bali, kawayan ang aming pinantukod. Mas mura yan sa kukulamber. Yan. Yan, steel deck to mga kadiskarte. Yung aming ginawa. Yan, forma. Wala nang tanggalan yan mga kadiskarte. Tapos tubular yung ginamit namin. Yan. Tubular at uh, kawayan. Tsaka may ilang ginamit kami na pamporma na kukulamber. Bali mas binili ko na lang, mas pinili ko na bumili ng mas maraming tubular. Yan, kasi marami pa na, marami pa akong paggagamitan yan. Yan. Pwede kong gawin yang uh, gate. Gagawin ko rin gate. Ma At yung susunod na slab dito, ayan. Ayan, susunod, dudugsungan pa natin yan. So yun, bali natapos to kahapon na buhusan. Tapos gumamit kami ng phenolic board na one half. Yan. Yan. Tapos madilim dito, medyo madilim na gawa ng kulong na kulong. Ayan. <clears throat> Lagyan natin ang ilaw. Yan, may mga abang na tayo na para sa C R at sa floor drain. Then meron din yan doon na sa air vent. Tapos yan, may ventilation. <clears throat> Mas marami akong ginamit na tubular na yan. Mas maraming tubular tayong ginamit.
Para sa ating suporta sa ating slab. Yan. Mas matibay yan kaysa kukulamber. Tapos marami pa tayo dyan pwedeng paggamitan. Unlike ng kukulamber na ilang gamit lang ay nabubulok na, nasisira na. La-, lalo't la, nabababad sa tubig. Lalo't ganitong panahon na maulan. Yan. Ito pa yung ating steel deck. Bali, ang haba nito mga kadiskarte, yung binili ko dito na steel deck ay six meter. Yan. Bali, kami na lang ang nag-cut. Update ko lang mga kadiskarte, yung six meter nito ang isa ay umabot ng two nine, two nine seventy. Yan. Bali, siyam na piraso to mga kadiskarte na yung aking binili. Yan. Bali, may mga sobra tayo na kinat. Yan. Kasare pa. Mga sobra to. Doon sa three meters. Kasi <clears throat> doon sa binilhan ko kasi, mura doon. Mura yung steel deck doon. Kaso wala silang cut size. Wala, puro six meters lang yung kanilang available na steel deck. Kaya yun, may mga sobra-sobra. Pero mas maganda rin na bumili ng mga cut size. Yung kung anong sukat ng inyong, uh, slab na panlalagay, pampuporma, para hindi masayang yung mga ganito. Ayan, mga ganito. Pero may marami pa rin namang pwedeng paggamitan yan. Yan. Bali sa iba, yung sa mga supplier ng mga ganito, ang bintahan nila ay nasa per linear meter ay inaabot ata ng kano ba, five hundred per linear meter. Ito six meters na ay nasa two nine seventy. Bali itong ang binili ko ay siyam na piraso na umaabot siya ng twenty-five thousand. Yan. Then sinabay ko na rin yung mga tubular. Yan. Sampung two by two at sampung one by two. Uh, total niya mga kadiskarte ay thirty-two thousand. Yan.
Yan yung presyo ng ah, steel deck. Dun sa mga gustong malaman ang presyo ng steel deck. Yan. Medyo mahal din ng steel deck na pamporma. Pero mas makakatipid tayo sa kawayan, ah, sa tukod. Bale, ang ginamit ko rito, kawayan lang yung tinukod. Mas matibay, matigas to. Yan. Matigas yung kawayan na to kaysa sa kukulamber. Bali, binili ko tong kawayan ay seventy piraso ang isang haba. Yan. Bali, nagputol pa kami. May mga kaputol doon. Yan. Medyo mahaba kasi yun. Nasa mahigit twelve feet yung kawayan na yun. Kaya mas mura din ang kawayan kaysa magkukulamber tayo. Kung may available naman sa inyo na malapit na mga kawayan, no? Yun na lang ang kunin nyo mga diskarte para mas makatipid kayo sa pagtutukod. Yan. Kaya kung mapapansin nyo mga kadiskarte, bago konti lang yung ating tukod. Ayun lang. Hindi katulad pag tayo ay pag nag-slab tayo ng ginamit pa natin ng plywood o kaya mga kukulamber. Yan. Mas maraming tukod yun. Mas marami tayong magagamit na tukod at matrabaho din. Sa, sa steel deck medyo hindi matrabaho. Bali, kami lang palang ng tatay ko ang nagporma nito. Kami lang ang gumawa ng porma. Tapos nag-hire na lang kami ng mga labor para magbuhos. Ayan. Para mas makatipid. Ayan. Mas matibay yung aming pag sarili talagang gawa, mas titibayan mo na. Para iwas yung lumugso habang kayo nagbubuhos. Napakalaking trabaho nun pag yung na na-wash out yung halo nyo, pag lumaglag ang halo nyo.
Sobrang pagod na ng paghahalo tapos magaganon pa. Bali, ang kinuha pala namin na labor ay anim sana pero lilimang dumating. Kaya tumulong na rin kami pagbubuhos. Bali, ako at yung aking tatay. So, bali, <clears throat> pinarawan na lang natin sila ng seven hundred kasi medyo matrabaho, madugo ang pagbubuhos. Ah, seven hundred pala mga kadiskarte ang labor bawat isa. Doon sa amin, bali six times seven hundred, ah, umabot lang siya ng four, four to. Porto yung ating ginastos sa labor sa pagbubuhos. Ayan. Di nakatipid, nakatipid kami. Ah, <clears throat> magre-rent sana ako ng one bagger mixer kasi medyo mahal din, two five. Kaya mano-mano lang ang aming paghalo. So yun mga kadiskarte, sana ay meron kayong napulot na aral o may natutunan o may nalaman na hindi nyo pa alam para mas makatipid kayo kung kayo magpapagawa ng inyong bahay o magpapa-slab. So yun mga kadiskarte, hanggang dito na lang muna ang video. Maraming salamat.